So mga idol, good afternoon sa ating lahat. Welcome back to my channel. Muli tayong mamamana. Yun, hapon na. Oras natin ay alauna ng hapon. Ah, subukan natin dito. Dito lang ako sa sakop lang ng aming barangay. Barangay Punta Maria ng Borongan City. Sana may sampa. At sana walang malakas na agos kasi yung pamamana natin kahapon sobrang lakas ng agos kaya di tayo nakaporma. So antabay mga idol kung ano yung mahuli natin. So, let's go! Welcome back mga idol sa ating panibagong paninisid sa araw na ito. Dito pagkatapos nating mag-warm up sa may mababaw na parte ay dumiretso na agad tayo dito sa mga paboritong spot natin, itong mga biyak na bato o mga butas. Dito bala ko sana silipin yung butas na nasa gilid nito. Kaso nga lang pagbaba ko, may napansin akong grupo ng mga ilak. Nandito sa labas na yung mga isda kaya di na ako tumuloy dun sa pagsilip. So dito na ako nag-focus. Pumili lang ako dito ng medyo malaki sa grupo nila. At ito yung napili natin. Yun, salamat at may buena mano na tayo. Nakahuli tayo ng isdang ilak or danoy.
Ah, salamat. Binama natin ilak o danoy. Primerang klaseng ilak. Ah. Una para tayong tribali. Kaso di natin na-videohan, sayang.
Dito mga idol, may napana pala akong isdang tribali kaso di natin to na-videohan. Pasensya na kayo, biglaan kasi yung pangyayari.
Yes, salamat Lord. Para tayong tribali.
Bali, almost two hours na ako nagdadive mga idol, kaso wala pa rin tayong maidagdag sa dalawang isda natin. May pagkamadalang yung sampa. Kaya nagtry ako dito sa medyo mababaw, dito sa mga biak na ito. So target ko dito yung mga ilak. So, ito kasi yung mga paboritong tambayan ng mga ilak, itong mga biak na ito dito sa may mababaw. At dito palapit pa lang ako para silipin yung biak na ito. Nang biglang may sumulpot na ilak, kaya agad ko na ito kinalabitan. Yun, muntik ko pa di tamaan. Naalanganin pa yung patama, buti na lang at hindi nakapunit. Ito nga pala yung ilak na segundang klase. Yung unang ilak natin, yun ang primerang klaseng ilak. Ito naman yung segundang klase.
Napakamo ng isda tapos alanganin yung patama natin ah. Buti na lang at hindi nakawala. Ilak. Salamat. Yung pangatlong isda natin. Ilak.
At dito habang nasa taas ako mga idol, may napansin akong gumalaw dito sa biak na ito. Yung pala isang grouper o luba. Kaya agad na tayo ditong bumaba. Kaya dito sinubukan ko i-drop shot yung isda. Minsan kasi mas maganda yung drop shot sa mga ganitong klaseng isda. Lalo na pag nakita na tayo ng isda. Medyo mas napapaamo natin pag i-drop shot yung pagpana natin. Yun, salamat at tinamaan. Napaganda yung patama.
Salamat. Thank you Lord, kapana tayo ng luba. Good size. So ayan idol, bali pumagilid na tayo. Hapon na, palubog na yung araw. Ah, ayos at nakahuli na tayo ng apat na piraso.
Kalmado sana yung ano. Kalmado sana yung agos. Napakaganda sana. Walang agos kaso madalang naman yung sampa. Pero ayos at nakahuli tayo ng apat na piraso.
So antabay tayo mga idol sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo dito sa apat na piraso natin.
A few moments later.
So ayan mga idol, ali dito na tayo sa bahay. Ayan, ginabi na tayo na pag ano, uy, ang layo kasi ng nilakad natin. Salamat nakahuli tayo ng apat na piraso. Ito hindi natin nabidyohan sa pagpana, sayang. Ah, biglaan kasi yung pangyayari. Agad ko na to hinabol. Buti at nabutan pa natin. Kasi parang napansin na ako pag tapat ko dun sa biak. Nakapansin yung grupo. Yun, uh, isang kilo and six hundred grams. Ito naman yung grouper natin. Ito, pambenta natin tong dalawa. Yan, isang kilo and eight hundred fifty grams. Malapit na mag, ano, malapit na mag nine hundred. Malapit na mag isang kilo, nine hundred grams. Aba, alanganin. Alanganin mag tatlong kilo at kalahati. Ano lang ang benta nito? Mga idol, balik. Ayos na rin to. Salamat at nakakabenta tayo dito ng mahigit six hundred pesos. Uh, six hundred seventy. Kukunin to ng six hundred seventy. Isang guhit lang naman para mag tatlong kilo at kalahati. Ito naman yung pangulam natin, dalawang ilak. Para kasya hanggang tomorrow. Yan, isang kilo and two hundred fifty grams. So, mayroon din tayong mahigit apat na kilo sa kabuuan. Ayos. Pagbising na. So, dagdagan na lang natin itong video natin bukas. Sana makapamana tayo ng maayos bukas. Sana may sampa kasi kanina medyo madalang.
Two thousand years later.
So, mga idol, good afternoon sa ating lahat. Welcome back to my channel. Ulit tayo mamamana. Sama natin si Idol G P at saka si Bro Bin. Ah! <laughs> Maglalabahita hunting kami ngayon. So, yung labahita yung target <laughs> namin ngayong hapon. Hapon na. Anong oras na, bro?
Alas tres treinta y cuatro, three thirty-four na ng hapon. Sana makadilin siya kami. So dito kami bababa. Punta dun sa may karawisan. So antabay kung ano yung mahuli namin. Let's go!
Let's go! Dive safe!
Dive safe! Okay mga idol, first dive po natin dito sa pangalawang araw ng ating pamamana gamit itong ating maliit na pana. Bali ito muna yung dinala namin ni Idol G P, yung mga maliliit na pana. Gawa ng may pagkamadalang yung sampa ng mga malalaking isda dito sa lugar namin. Kaya nag-decide kami na ito muna yung gamitin para all around pwede gamitin sa panghuli ng mga labahita. At ito nga talaga yung sadya namin, itong mga labahita. Kaya pagkakita natin ng mga nagkukumpulang labahita ay agad tayo ditong bumaba para makapana. At dito pagkababa natin mga idol ay nagsilapitan itong mga grupo ng mga labahita. O balak ko sana pumana dito sa badlitan na ito, itong may kulay orange na labahita. Kaso nung papanain ko na ay kumaripas, kaya hindi ako nakapana. Buti na lang at pagtingin ko sa unahan, yan may napansin akong isdang daragbago. Ah, pamilya siya ng rabbit fish kaya ito yung pinana ko. Yan, salamat.
Ah, salamat, para tayo ng daragbago.
So after ko ma-secure yung unang isda natin, yung isdang daragbago, ay agad naman tayo na nag-drop. Bali dito na kami na Idol G P sa may karawisan. Ito yung pinagtitipon-tipunan ng mga labahita. Dito habang pababa ako mga idol, may napansin akong isdang Mauri snapper o mamurinay kung tawagin sa amin. Nandun sa unahan, kaya eto dahan-dahan tayo na bumababa palapit sa isda. Medyo kabado nga lang tayo gawa ng maliit lang itong pana natin. Napakaiksi kaya kinakailangan natin na malapitan talaga ng maigi. Kaso nga lang habang palapit ako ay biglang kumaripas yung isda, pumasok dun sa butas. Kaya dito nag-resurface muna ako dito mga idol. Bali babalikan natin yung isda, baka sakali makita pa natin.
At pagkatapos ko makapagpahinga ng halos tatlong minuto ay agad naman tayong bumaba para tingnan yung uh, isda na pumasok dito sa butas. So naging maingat tayo dito mga idol, dahan-dahan lang tayo na bumababa. Dito banda pumasok yung isda na nakita natin kanina, yung Maori snapper. Dito, naging maingat talaga ako dito mga idol. Uh, maski paghawak dito sa mga bato ay talagang napakaingat para hindi ako makagawa ng ingay. Mailap din kasi ang mga ganitong klaseng isda, napakatalino nito. Kaya bihira lang din mahuli dito sa lugar namin. At dito pagsilip ko, minapansin ako na gumagalaw na parang palikpik kasi kulay yellow. Kaya eto, dali-dali ko nang pinana mga idol. Salamat at tinamaan natin. Naramdaman ko agad yung panglaban ng isda kaya agad ko hinila. Baka kasi sumabit dun sa loob, hindi makapasok yung katawan natin dyan. Salamat at nahila natin. At dito agad ko na hinawakan yung isda para ma-secure natin. Hindi nga lang tumagos yung ating shop. Kaya yung ginawa ko dito habang pa-resurface tayo, tinusok ko yung ating shop para tumagos. Nang sa ganun ay ma-secure talaga natin yung isda. Salamat!
Oh, thank you Lord. Ah, salamat. Ah, para tayo ng Maori snapper. <laughs> Ah, Maori snapper. Pasok sa butas. Salamat Lord. <laughs> Lakad na lang yung gawa tapos sinuksok. Siniling ko naman. Nakikita ko lang yan eh. <laughs> Pinanak ko naman. Pinaigo. Salamat Lord. Maori snapper.
Dito pagkatapos ko ma-secure yung ating isdang Maori snapper, may napansin akong grupo ng mga kubalan. Ito yung isdang hindi lumalaki pero masarap to sa paksiw mga idol. Ito common na isda ito dito sa lugar namin. Ito yung paboritong huliin ng mga naglalambat. Bali pumana ako dito. Yun, salamat. Bali dito lumalaki mga idol. Baka kasi sabihin ng ibang viewers natin na pumapana tayo ng ganitong size. Hindi talaga ito lumalaki.
Salamat. Paano tayo kubalan? Masarap sa paksiw. Hindi naman ito lumalaki na klase ng isda. Ito yung paboritong hulihin sa lambat.
Dito umabante lang ako ng more than fifty meters mula doon sa napana natin kanina ng Maori snapper. So mag-try ako dito mag-ambush. Ganito kasi ginagawa ko pag ganito na walang butas, walang biyak. So ambush po yung ginagamit ko. Uh, mas effective kasi dito yung ambush, napapalapit natin yung mga isda na kahit nasa malayo. At dito pagkababa ko mga idol, nagulat ako pagtingin ko dito sa left side natin. May napadaan na malaking dugso o Longnose Emperor. Kaya agad natin ito pinunteriya. Salamat at napakaamo nitong isda. Pinapana natin kahit na maiksi lang yung pana na dala natin. Salamat, bihira lang ito mangyari. Gawa ng may pagkamailap ang mga ganitong klaseng isda dito sa lugar namin. Talagang para sa atin ang isda na ito.
Para siya makatanggal. Para tayong lumis ng pirur. Woo! Thank you! Dugso! Woo! Salamat Lord! Woo! Salamat, may lumapit sa atin. Napakaamo, maliit lang yung pana natin, napakaiksi lang. Buti at lumapit sa atin. Salamat Lord, para sa atin talaga tong blessing.
Dito pagkatapos ko ma-secure mga idol yung ating dugso o Longnose Emperor, uh, napadpad ako dito sa may malaking biak na ito. Dito sa gilid ng biak, maraming nagkukumpulan na grupo ito ng mga pang-ihaw at saka yung labahita. Dito target ko talaga yung pang-ihaw mga idol, yung uh, Yellow Spine Unicorn o bayarungon. Masarap kasi na pang-ihaw to kahit na hindi ito lumalaki na klase ng unicorn fish. At dito tumatiming lang ako mga idol na makross natin yung gap itong pang-ihaw.
Yun, salamat, tinamaan natin. Napakaganda pa yung patama natin na headshot.
Salamat. Kapatara, sarap na pang-ihaw. Bayaron. Heel spine unicorn.
Habang nasa taas ako mga idol, may napansin akong mga badlitan. Isang uri din to ng mga surgeon fish. Ito yung labahita na may kulay orange. Kaya agad tayo dito na nag-drop. So nagtry ako dito na makahuli. Masarap din kasi ang isda nito. Sarap to sa paksiw sa gata. Yun, salamat.
Patay ng badlitan kung tawagin sa amin. Isang uri din ng surgeon fish.
Bali, pabalik na nga pala kami mga idol ni na Idol J P. Ah, malapit na kasi lumubog yung araw. So nagtry pa ako na silipin itong biyak na ito na nadaanan namin. So dito dahan-dahan naman tayo na sumisilip. Minsan kasi pag ganito pang oras, ah, may ano pa, may laman pa yung mga biyak. Pero pag madilim na, nagsisialisan na rin yung mga isda dito. Dito nakatiming tayo ng dalawang ilak. Bali, pinili ko itong isa kasi medyo malaki. Yung isa kasi maliit. So tumiming lang ako dito na umangat yung isda. Salamat at nakadagdag tayo ng original na ilak o danoy na bulirawon kung tawagin sa amin.
Salamat. Kapatan ng original na ilak o danoy. Bulirawan kung tawagin sa amin.
Dito halos madilim na talaga yung ilalim. Talagang nagtatago na yung haring araw. Pero may napansin pa ako dito na grupo ng mga labahita. Panasay kung tawagin dito sa amin. Ito sana yung target ko. Kaso napakalikot naman. Kaya nahirapan ako dito mag-target. Malapit na sana ang mga isda na ito kaso hindi ko naman matumbok. Baka hindi natin tamaan. Buti na nga lang at dito habang tinatarget natin yung mga labahita, may biglang napadaan na checker snapper. Kaya ito yung ating napana. Salamat tinamaan natin. Mabilis din yung langoy nitong isda. Ah, tira tsamba na lang siguro yung pagpatama <laughs> natin.
Salamat. Pana tayo ng checker snapper. Ubang araw kung tawagin dito sa amin sa Borongan. Masarap to, mataba. Mm. Salamat ka para tayo ng tabas oh. Naglalabasan na yung tabas kasi palubog na yung araw. Madilim na sa ilalim. Ah. Salamat, may napahabol pa natin. Napahabol pa ako ng sagisyon. Dito na sa may akyatan. Magtatanggal na sana ako ng rubber. Buti napansin ko pa. Salamat. Biglang lumapit sa atin. Pinana ko na, di ko na nakuha ng camera. Thank you Lord. So ayan mga idol, bali pumagilid na tayo. Ano na si na Idol G P at saka, saka ano si Robin. Sabay na kami nag-akyat. Doon sila umakyat. Ano na, lumubog na yung araw. Alas tres pasado na kasi kami lumusong. Salamat at naka jackpot tayo sa maliit na pana natin. Dalawa yung malaking isda natin. Eh, bali may ibang isda tayong hindi nakakuha ng video.
Yung ibang isda dyan, di na natin nakakuha na ng video. May mga ibang labahita tayo. Tingnan natin yung huli ni na Idol G P. Ayos na. Oh, libre na. Ayan! Sulit yung adventure namin, oh. Kaso hindi na makita sa camera. <laughs> So, antabay mga idol sa bahay para kiluin natin kung nakailang kilo tayo. Salamat!
A few moments later.
So, ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. <laughs> Ginabi na tayo. Madilim na dun sa dagat. Salamat at naka jackpot tayo nitong dalawa sa maliit lang na pana natin.
Unahin natin kiluhin itong Maori snapper natin. Salamat. Kung kailan maliit yung dala nating pana, saka naman nagpapakita itong mga malaking isda. Yan, dalawang kilo and uh, six hundred grams. Kiluhin din natin itong isang bugso natin. Yun. Ayan, dalawang kilo and one hundred grams. Sulit. Ah, samahin natin itong dalawa. Yun. Sama na natin itong ano natin. Primerang klaseng ilak. Parehas lang naman ang presyo nito. So, yan lang muna yung ano, pambinta natin. Tapos itong sagisian, two hundred per kilo. Yan, limang kilo at kalahati yung pambinta natin. Ito naman yung pangulam natin. Dami natin pang paksiw. Sarap to sa paksiw. Binta natin to kasi may babayaran kaming ano na banig kung tawagin sa amin. May nag-deliver kanina. Dalawang piraso. So, hin-, hinatiran kami ng ano, ng banig. Parang, kumbaga, ewan ko sa ano, ano tawag sa Tagalog, basta dito sa amin, banig yan. Yung parang sapin. Yung nanay ni Bro Bin, yung kasama natin kanina sa pamamana, yung nanay niya, yun ang gumagawa. So, dineliveran kami ng dalawa. Kami lang kumuha. Kaya eto, bibenta natin to para may pambayad tayo. Mura na, yung dalawa, five hundred pesos lang yung dalawa, malalapad. Yun, bali may ano tayo, may kita din tayo dito na one thousand one hundred. Yun, sa limang kilo at kalahati, bali two hundred per kilo mga idol. Tapos ito naman, kiluhin din natin tong mga pang-ulam natin. Ito, masarap to. Kubalan kung tawagin sa amin. Paborito na lam, ano, hulihin yan sa lambat. Pag season nila, yun, paramihan yung mga naglalambat dyan. Paramihan sila ng huli niyan. E yung iba naman, yung nag-, nangingilaw sa gabi, yun, madalas din niya mahuli. Yan yung pangulam natin, uh, isang kilo and six hundred fifty grams. So may kabuuan na napana tayo na ano, uh, pitong kilo. Lima, anim, pito, pito. Yun. Salamat, sulit yung adventure natin.